Hello, hello. So, bali dito naman po tayo ngayong gabi, no? Kaya, no, sa ngayong gabi ay meron po akong bagong ipapakita sa inyo, no? Bagong alaga. Yan, kita nyo ba yan? Sinong gusto mag-ano, ipapromo natin, mag-comment kayo, no? Pa-promo natin. Ipapromo ko po ito bukas. Yan. Kita nyo ba yan? Nako. Alam nyo ba? Na dyan pa lang sa labas ng mutya ay busog na busog ka na. Lahat po na nilagay ko sa mga mutya na yan, yan po ay legit, no? Liglig at siksik sa ganda at saka sa lakas. Baka nag-isip ka, "Biboy, bakit madami kang mutya?" Eh, nako. Mutyaan tayo at saka sa totoo ay meron tayong pambili, no? Kasi hindi mo yan pwede na ipapakuha mo yan sa mga tao at saka hindi mo yan bilhin, no? Kita nyo ba yan? Ito po ay crystallized po na kabibi, no, na libon. Pasensya na kayo, madumi ang kamay ni Kabiboy, no? Kasi ay nako, magawa ng gamit ay meron kasi nagpaayos ng motor sa akin, X4, nagpa-overhaul, kaya ginawa ko. <clears throat> Excuse me po. Ang kombinasyon niya, kita nyo ba yan, no? Yan po ay 8-8, no? Yan po ay infinito, nakatira po yan sa loob ng bato. At saka yan ulit, infinito. Bato umo, infinito. Yan talaga ay legit na mutya ng langka, no? Yan, langka. Siyempre, yan po ay kulog. Yan. Kaya sinong gusto, ipapromo ko po ito. Mag-comment kayo. Meron po ako. Hello. Nako, nako, nako. Kita nyo ba yan? Yan po ay ano, ito po ay gawa sa bao na walang mata. Nako, kita nyo ba ang dasal? Nako, napakakapal ng mga dasal. Yan. Kahit pinakamataas pa na arkanghel, serapin, kerubin ay walang kapangyarihan tumingin o bumukas sa aklat ng Diyos o humawak. Kaya napakalakas ang dasal na karga sa loob. Kita nyo, yan po ay mga kulay red at iba. Poder po ni ano, ni Maria, mula ulo hanggang paa nandito. Yan. At saka ito, yan. Pinapakita ko lang po yung mga dasal sa loob ay napakakapal. At dito sa loob, sa labas ay busog-busog ka na ng mutya, liglig at siksik. At nako, dito, kargahan pa po natin yan ng mga, marami pa tayong mutya ilalagay sa loob, no? Kagaya nito, bulaklak ng tanglad, yan. Ay nako. Bulaklak ng kawayan. Yan, at iba pong mga bulaklak ng kawayan. At siyempre, marami tayong mutya, no, na ilalagay dyan sa loob. Yan, marami tayong mutya. Mga bato mong bulik, mga infinito, yan, madami. So, madami po tayong sangkap dito, no? Yan. At tingnan nyo, nako, napakadami tayong bao, no? Yan. Napakadaming bao, yan. Kaya, Yan.
Ano niya? Bao?
Kaya ito, malapit na itong matapos. Abangan nyo pag matapos, napakaganda ito.
Yan, at yan na po ang laman ng ating pong bao, no? Yan. Dalawang piraso. Nako, tingnan nyo nga, oh. Sa karga pa lang, nako. Tumatayo ng aking mga balahibo, no? Balahibo sa itaas at balahibo sa ilalim, <laughs> nako. Yan. Yan po kadami ang karga po ni Kabiboy sa loob po. Liglig at siksik po talaga sa laman, sa dasal na putian, White God. Siyempre, yan. Ito yan ang pinakita ko. Yan. At pinakita ko ang karga kung gaano ba talaga yan kalakas. Yan. At kita nyo ba yan, no? Yan, no? Mamaya ipapakita ko, merong cross yan. Kaya, nako, promo yan ngayon sa interesado, no? Magandang gabi po sa lahat-lahat. Gusto nyo bang makakita na totoo pong gamit? Swerte sa negosyo, swerte sa pamumuhay, maging sa baril at saka sa kulam ay meron pong kapangyarihan. Kaya, excited na ba kayo? Kasi ako ay excited na din, no? Kaya, ito, no? Yan. Ito po, kita nyo po yon? Kita nyo po yan, no? Yan, upayuol. Meron yan talandro sa loob. At alam nyo ba, hindi ko pa na-post ay nakuha na ito, no? Yan. Kaya ngayon, nakuha na po ito sa labas ng bansa. Kaya ngayon, yan. Alam nyo ba, ng anting-anting na ni Pedro Penduko na iniwan niya sa akin, alam nyo ba, napakalakas talaga ito. Yan. At alam nyo ba, ito po ay promo, no? Promo ngayong gabi lang. Yan. Ang kanya pong freebies ay kita nyo yan? Yan. Ang kanyang freebies. Liglig at siksik sa dami at saka sa sarap at saka sa lakas po. Marami na po nagtestimony sa ating gamit na sila po ay sinwerte, no? Madami na po. At ang maganda, kasi nga nanggaling talaga sa isang antingero at nanggaling talaga sa isang manggagamot. O nako, saan pa kayo, no? Nako, kaya ngayon ang freebies, meron sa freebies, nako, swerte sa negosyo, pangamay o tagupaypay, kita nyo? Yan. Nako, sabi niya, halika na dito. Nako, yan, pangamay, ano, sa tindahan. Kaya, no, kung palagi inaalat ang iyong negosyo, nako, meron niyang pangamay na freebies. At meron yan, gumamela silis, bulaklak ng langit at saka lupa. Meron pa rin yan bagakay, malakas pa rin. Dalawa pong piraso yan, no? Dalawang piraso pala. Sorry, rather. Yan, dalawang piraso. At saka ang freebies, yan, niyog na apat ang mata. Yan. At ang maganda ay Holy Trinity pa, maliit, no? Yan, no, napakaliit. Pwede pong ilagay sa belt bag at sa bulsa. Alam nyo ba, ang niyog na apat ang mata, dumaan man ang lindol, bagyo o sunog, ay nandyan sa'yo ang apat na haligi sa apat na sulok ng mundo. Kaya nga, maganda talaga sa negosyo.
At meron siyang buto ng langka. Yan, legit po yan. Ang buto ng langka po natin ha. At saka meron pa isa. Oh, yan. Ito medyo ay puti na buto ng langka. Pero yan ay pag nilagay mo sa suka, kukulo yan. Yan, maniwala kayo. At syempre, merong siyang mutya ng bulalakaw, dalawa din piraso. Tig dalawa-dalawa po yan. Yan. Syempre, no? Maganda talaga ito sa negosyante. Sa isang mga negosyante, no? Na mga malalaki. At bagay po ito sa alagad po natin ng mga kasundaluhan, kapulisan. Yan, mas malakas talaga ang gamit na ito. Maniwala kayo sa akin. Subok po ito, no? Yan. At ano nga ba ang kombinasyon ng gamit na yan? Yan, oh, crystallize po na kabibi yan, oh. Yan. At infinito, bato umo, infinito ulit. Yan. Mutya ng langka, no? Akalain mo ha, napakadaming langka, napakabango sa negosyo. Yan, ito po ay kulog. At yan ay tamilok. At yan ay infinito na mayroong 8. Yan, tingnan nyo, 8 talaga yan. Ang ibig po sabihin ng 8 ay walang hangganan o walang katapusan na swerte. Umiikot lang. Kaya napakaswerte talaga ang number 8 o 8. At ano nga ba ang kombinasyon sa itaas? Kita nyo ba yan? Ang nyug na maliit na yan. <laughs> Nako, yan ay tinatawag na Holy Trinity. Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang kapangyarihan, panira ng baril, maging baluti sa katawan mo, kalain mo ha, napakalaking nyug. Nung binalatan ito ay mayroong laman pero maliit. Pero talaga ito ay Holy Trinity. Sadya talaga ng Holy Trinity kasi nga maliit siya, oh. Yan. Hindi yan gawa-gawa ha. Yan talaga ang nyug na Holy Trinity. Wala ito sa Kaminilaan, meron lang dito sa amin sa Mindanao. Yan. Kaya napakaswerte ang Holy Trinity. Maging sa disgrasya ay malakas ito. At ang maganda pa, meron kang Holy Trinity na maliit na nyug at meron ka ding Holy Trinity na iba. Tatlong piraso kasi, tatlong klase kasi ang Holy Trinity. Kaya ito maging din ay Holy Trinity ito. Holy Trinity ito. Napakalaking nyug nung binatan ay napakaliit. Ito ang laman nito ay parang posporo ang laki. Yan. Kombinasyon niya, bagakay na walang butas. Ito po ang Rudraksha beads. Rudraksha po, ito po ang anting-anting niya, the Lord of Shiva, the Destroyer, no? Kita nyo yan. 108 times sumusuot siya nito, 100 na piraso, 108. Kaya sa baril, haring bakal, tinatawag na ito. Kaya kahit hindi ka po kakagatin ng mga mabangis po na hayop. At ang maganda, ito po ay buko. Yan, maging kita po ng mga tao ay meron po tayong mga buko-buko, no? Kaya malakas pag mayroong buko. At yan, Rudraksha ulit o haring bakal at ulit ay buko. Yan. Kaya nako, Iba po, respeto lang po sa kapwa nating mga antingero. Ang iba lang po ay dignum. For example, ito ay dignum lang. Ibig sabihin, ang kapangyarihan ng iyang anting-anting ay yung dignum lang. Ito po ang kapangyarihan, napakadami po. Kaya nga liglig at siksik sa sarap ang ating anting-anting. Kasi nga napakadami pong elemento. For example, ito ang crystallized na kabibi ay hindi ito gagana, no? Yan. 100% gagana po yan. Ang mga infinito, bato umo, mutya ng langka, kulog. At itong ano, itong tamilok. Kaya dito sa labas, sa mutya ay busog na busog ka na. Paano pa kaya merong laman sa loob? Yan. Kaya ang bagakay na walang butas, gagana yan. Gagana din ang haring bakal. Nako, Holy Trinity. Sa libadbad, bato umo, nako, saan ka pa? Kaya ang ating gamit ay ano, swerte, no? Sabi nila, Kabibo, yung anting-anting hindi yan pwede haluan ng swerte. Bakit hindi? Paano mo yan matatawag ang iyong anting-anting pag hindi mo yan haluan ng swerte? Eh, meron ka nga anting-anting sa baril. Pero pag kinulam ka ay patay ka. Meron ka naman nga anting-anting sa kulam, pero pag binaril ka ay patay ka. Eh, sayang. Eh, meron ka ng anting-anting pero minalas ka naman sa iyong pamumuhay. Kaya nga merong mutya ng bulalakaw, mutya ng langkaw para swerte. Hindi yan mag-aaway-away kasi nga mas maganda nga maraming elemento. Maswerte. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang anting-anting po ni Kabiboy, nako, napakalakas talaga at napakaganda. At siyempre putian, white god po ito. Alam niyo ba kung bakit? Sa iba po ng mga anting-anting, kung tingnan niyo po, ay ang kapangyarihan po ng kanilang anting. For example, ang anting-anting niya, eh, ito lang, mutya lang ng bulalakaw. Eh, yun lang, isa lang. Pero eh, meron akong nilagay sa loob ng bulalakaw. Yan. Pwede nga lagyan dito sa gitna, oh, yung maliit na bulalakaw, oh. Yan. Kaya nga, sa anting-anting ay nakadepende po kasi sa gumagawa at saka sa kumakasa, no? At siyempre sa dasal. Alam nyo ba na ganitong anting-anting ay nako, napakahirap talaga gawin. Yan, mahirap. Pero binigyan po tayo, wait lang nak. Binigyan po tayo ng Panginoon, binigyan niyo po ako ng gift na gumawa ng mga gamit na yan. Katalinuhan o sa pag-iisip.
Tawagan niya, no? Papa.
Oo, ano. Yan, kaya sa interesado, no, ito ay ipapapromo ko ngayon. Yan, promo, dalawang bulalakaw, dalawang mutya ng langka, dalawang gumamela silis na bracelet, isa pong niyog na apat ang mata at isa pong tagupaypay o pangamay. Swerte po sa negosyo. Ang ating gamit sa baril, sa kulam, sa negosyo ay swerte. Lahat yan ay pangkalahatan. Kaya yan, sa Holy Trinity pa lang ay naku, napakalakas na, no. Yan, alam nyo ba itong Holy Trinity? Sa isa pong ano, tinatawag po sa amin na baragubay, no, umaabot po ito ng 100. Kaya swerte, parang bulaklak din ng kawayan at maraming sangkap ito.
Kaya no, sa interesado, nako sa mga international dyan, bagay po ito sa inyong malakas at maganda. Siksik at liglig talaga sa sarap at saka sa ganda. At ulit, hindi po ako nagsasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat. Ito po pala ay hindi pa napaganda ha. Pero sakaling merong kukuha nito, mag-direct po kayo PM sa akin. Ay pagagandahin ko po ito. Yan, sa totoo hindi pa yan fully paganda, hindi pa finish, no? Pero kita nyo na talaga ang aura. Ay napakalakas na. Siyempre, maganda. Yan. Kaya sa interesado, no? Yan.